Sakit sa may katawan na to. Saan ka man naroroon, pasok.
Ah, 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 ah. Patawad po.
Sa kapangyarihan ng Diyos, Yahushua Masiya Manuel Salvador del Mundo. Igsak, igmak, igsum. Pasok.
Ah, aray!
O, bibitawan mo to.
Ayaw nila.
Hindi, bibitawan mo to. Sino kayong namiminsala dito?
Ah, ah, Sanji!
Sino?
Sanji!
Sanji. Oh, ba't pinipinsala niyo itong mga to?
Ah,
Anong kasalanan nito? Tayo mag-usap.
ah, sinigawan niya mga anak ko.
Sinigawan. Oh, tapos ginanyan mo na.
Ah, opo.
Aba, hindi pwede yung ganyan. Pinapasakitan mo, hindi ka na naawa.
Ah,
Kakalasin mo na to.
ayaw nila.
Hindi, ayaw. Hindi nyo kakalasin to?
May bayad.
Oh, magkano ba, magkano binayad?
Isang daan libo.
Isang daan libo.
Ah!
Oh, kakalasin nyo to? Hindi. Ha?
Ayaw nang nagpapagawa.
Ay, hindi pwede. Dapat kinakalas nyo to. Hindi na kayo naawa dito sa may katawan?
Ah, gusto ko gawin yung asawa.
Gusto mo, ah, gusto mong agawin yung asawa nito?
Nagpapagawa.
Oh,
Ah, naiinggit sa kanila. Masayang pamilya.
ganon ang ano. Oh, eh, eh, wag niyo nang pipinsarahin itong may katawan.
Ah, ah,
Hindi na kayo naawa. Ha?
ah,
Kakalasin mo na. Hindi mo na babalikan itong may katawan?
opo. Opo, ibabalik ko ang pera.
Ibabalik mo.
Opo.
Igsak, igmak, igsum.
Ah,
Wala ka nang gagawin pananakit dito, ha?
opo.
Sigurado ka?
Opo.
Sigurado ka?
Ah, opo.
Ha?
Ah, opo.
Sigurado ka? Ilan kayong gumagawa nito? Ilan?
Apat.
Apat kayo?
Opo.
Abay, ang dami nyo. Huwag nyo nang babalikan itong may katawan, ha? Ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo?
Opo.
Krusak Martabaram, Pansuli Subabaragnas, Deus Deus Egosum, patay ng espiritu, nagpapasakit sa katawan ng taong ito.
Ah, ah,
Ugmay, lamay, fu!
ah.
Mayaman na putol. Sa uli. Ate, alam mo nangyari sa'yo? Ha?
Hindi po.
Apat ang dumadali sa'yo. Okay na.